Ito, pwede na to. Pwede na to.
Yan, pwede na yan.
Mo na yan, mga karanasan mo na yan. Yung mga, mga naging karanasan mo na yung mga ganung bagay, di ba? Guys, pag wala palang tong, ganyan dapat kasi para may hawakan, dito mo iikutin ito. Ayan, ganyan, ganyan.
Talaga, verde. Verde pala. Kuya Tan.
Ay, mahirap pala pag may fins, no? Kaya dapat talaga sa pool nagsisimula. So, good morning guys. Ah, alas sais na ng umaga ngayon. Eh, so maaga kami gumising ngayon dahil napansin namin na medyo gumaganda na yung panahon. Tatlong araw sobrang lakas dito ng ulan dahil may bagyo nga daw. Habang maganda yung panahon, eh, gumising kami ng maaga para ah, maglibot-libot. Dahil nga ah, matagal-tagal kaming andyan lang sa bahay, hindi kami makaalis gawa ng malakas na ulan. So yun guys, ah, pupunta lang kami sa mga lugar na tinatambayan namin.
Papunta na kami sa Puro. Three days na umulan na, as in maulan lang kaya hindi kami nakalabas. Ngayon lang na medyo hindi umulan. In fairness. Un, andito sila sa side.
Oo.
Ngayon lahat ng bangka.
Bumaba muna kami dito saglit guys para tignan yung magandang tanawin dito sa boulevard namin. Wow! High tide. Hello, good morning.
Good morning.
Good morning.
Sarap mag-swimming.
Ay, parang gusto kong lumubog-lubog dito guys. Ah.
Magiging salty yan na ano.
Ah, sarap!
Malamig. <laughs> Mainit?
Hindi. Oo.
Kabaligtaran. Babasa na yan.
Uy, nag-aaway dun oh.
May nag-aaway. May nagrarambol.
Oy, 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 oy! Time first, time first!
<laughs>
Ang sarap!
May nag-aaway pa.
<laughs> Kaya nga. Eh, tingnan mo.
Tingnan nyo. Grabe na yan, oh.
Ang linis ng tubig dito.
Mm-mm.
Walang basura, no?
Oo, imagine.
Napunta doon sa kabila.
Napunta lang naman doon kung saan may mga bahay.
Doon sa kabila. Oh, kung saan may mga bahay.
Binalik lang. <laughs>
Sarap mag-swimming. Lubog-lubog ka lang yung ano mo. Kaso baka madulas ka ah.
Wala.
Dahan-dahan lang. Kapakapain mo yung ano, yung semento yan.
Hanggang doon na ito na ano.
Uy!
<laughs>
<laughs> Meron kami tinatambayan dito guys na doon, doon parte, papasok doon. Medyo mataas siya. Uh, makikita mo yung mga tanawin dito, tapos yung mga bundok. So pupuntahan natin yon. Bibili muna tayo ng makakain para doon na tayo tumambay. Doon na tayo mag-aalmusal, tara. Ah, ganda! Ah!
Doon talaga tayo.
Oh. Ganda! Sarap ng hangin! Ang sarap ng hangin, guys! Oy, may tae! Let's eat! Tingnan nyo guys yung kinakain namin. Giniling! <laughs> Giniling lang ni seven eleven. Mmm! Ah! Eh!
May naisip ako. Swimming tayo ngayon? Ha? May naisip ako dun sa Ginatan, sa Tiwi. Punta tayo dun. Kasi guys, meron kasi binili si Ange na fins para sa aming dalawa. Tapos goggles. Hindi pa namin nagagamit dahil nga maulan dito. So hindi pa namin nagagamit yon. At the same time, beginner lang kami guys. Kaya pinag-iisipan talaga namin na gamitin yun sa pool muna para malaman namin kung paano ba yun gamitin. Tsaka yung pagpedal kasi nun, baka mahirapan kami kung sa dagat namin gagamitin agad. Kaya mas mabuti siguro kung sa pool muna. So ano sa tingin mo?
Tama!
<laughs> Punta tayo dun guys! Let's go!
Let's go! So, yun na nga. Dahil andito na kami, andito na kami sa ilang kilometers na lang, patiwi na kami, which is yun yung lugar na pupuntahan naming resort. Ipapakita namin mamaya yung dala namin dahil andyan siya. Ayan, ayan lang siya. Mamaya makikita niyo. Ayan, nandito na kami guys. Sa Villa Salome.
Salome.
Eh ka muna, eh.
Hey!
Eh.
Hey!
<laughs>
Ginagawa mo, men? Skirting. Table skirting. Uh, So guys, medyo matagal pa pala ito matatapos kasi hanggang dun pa yan sa dulo. Ayan o, hanggang dun pa yan sa dulo. So, ang gagawin namin para matapos agad siya, tutulungan namin siya para matapos na agad. Tara. So, yun guys, natapos na namin. Ayan. Yung isa, <laughs> natapos na. Kaya nga, ayan na guys. Natapos, natapos ko na pala guys. Ayan o, tinulong, tumulong ah. Ensaymada. <laughs> Bulaklak daw kasi kaso ensaymada yung nagawa ko. Ah. The Villa Salome Resort.
Pwede ka dyan mag-billiard. At ayan na, swimming pool. May mga ano, tambayan. May jacuzzi.
Dito ka lang, Beo. Dito ka lang mag ano.
Uy, jacuzzi to. Pwedeng ano, Pwede yung pabulain. Ay!
Daw siya, may or bula-bula lang.
Pwede nga.
Bula-bula lang.
Bula-bula lang. Ayan, oh. Ayan, may kabana.
Aesthetic no. Aesthetic rin no.
Yan na yung ano.
Yan ang cover.
one eight. one eight yan.
One ace, tsaka may ano.
Oh, aircon na din siya.
Oo, tapos
Oh, ayan.
hmm, cute lang, di ba?
Cute lang.
Pwede tayo ditong apat.
Oo. Pahingahan lang talaga.
Oh, dyan oh, lapag, lapag dyan, di ba?
Oo.
At least mas tipid tayo guys kasi one thousand sa kanila, eight hundred sa atin.
Kaya kanino? <laughs> Nakatutok na sa'yo sa camera.
Taas dun yung ano.
Mag-oo ka.
<laughs> Okay. Di ba? Kasi matutulog lang naman kayo.
Joke lang.
We touch, we break, make it seem like we feel the same.
Oh, hindi na.
We love what we hate. We lie, but we know we can't water what doesn't grow. Give up, let it go. But we fell apart just in time. You say at least it was worth the try. At least it was worth the try. At least it was worth the try. I drive from your place, miss your lips, but I hate the taste. No fun in this game. I will call our bluff, 'cause using bodies isn't good enough. Slow down, this ain't love. Well, we fell apart just in time. Ooh, you say at least it was worth the try.
May milk tea. Ayan, pataas kami. Pataas kami. May bilyaran. Tingnan nyo, guys.
Mineral, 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 oh, habang nag-ano, sige, ang ano man,
Yayamanin. Habang ang view mo. Ayun.
sige man. Tapos sa mga customer.
Oh.
House tour. Okay po. So, ay, ang ganda.
Oh, yan.
Ganda.
Pang family ano.
Oo.
May barkada room.
Oo nga. Dito magkano ang ganito?
Two person to.
Oo.
Magkano?
Parang
Nasa two,
Two five.
two.
Kaso wala naman akong barkada.
Di ba mabait busy ka?
Oh, check, check. Ah, ito. Ah, ano.
Oh, eh, mga usong kama ngayon talaga.
Oo. Tapos ito may hagdan dito. Ito yung pinakamarami. Ayun oh. Laki.
Do.
Hindi pa naman po ako niyan tumatanggi. <laughs> Ay, thank you po. Thank you po ah. Uy guys, pina... hinandaan tayo. Hala, sa atin ba yan talaga? Sa atin yan lahat? Mm. So may libre tayong pagkain guys. Binigyan tayo dito. Pinakain tayo ng masarap nilang pansit. Mickey Bihon. Yan.
Oh, ano?
Uh, let's pray, let's pray. Uh, Lord God, uh, maraming salamat po dahil nakapunta kami ni Ans ng ligtas dito. Maraming salamat po sa lahat, sa biyaya.
So, bibili na kami maya-maya ng makakain. Alas tres na ng hapon. Gagabi na, mag-check-in na kami. And para makapag-swimming na! Swimming! <laughs>
Maghanap kami men ng dahon ng saging dahil magbubudol fight na lang kami. Wala kasi kaming dalang plato, mga kutsara. Wala kaming choice kundi maghanap kami ng saging. Uy, baka mahulog tayo dito. Sabi po.
Tabi-tabi po.
Di ba?
Yes. Sabagay, parehas lang.
Pero mas malak mas maliit lang ata.
Oo.
No? Pwede na to?
Yan, pwede na yan.
Ay, tara, tara, tara. So meron na tayo guys, dahon ng saging. Ano lang, ah, lilinisan natin to, tapos ready to eat na. Ew!
Oh.
Magkano yung ganyan?
I really don't know.
Magkano yung sukli sa'yo?
three five.
Ha? three fifty na lang?
Hindi eh.
three fifty yung kinuha?
Oo. Sabay na ang merkado. Mahal man talaga mga merkado.
Hmm. Wala. Ay, pero solid dito sa ano, Villa Salome.
Salome Resort.
Bukod sa maganda na yung resort, uh, bait pa yung mga tao dito. Lalo-lalo na yung may-ari. Napakagandang welcome yun sa amin. Isipin nyo naman guys, pinapansit pa nila kami. Sobrang solid nun men. Pabaga na tayo guys.
Lulutuin na natin tong isda.
Kunog na naman sa mundo. Turagan, nakalingaw. Sino kayo binuwag sa mundo?
Kaya?
Ito ang magiging setup namin. Ayan. Hinintay na lang namin yung inihaw na rellenong, rellenong candy.
Manok.
<laughs> Joke lang.
<laughs> Snow bear.
Rellenong <laughs> rellenong bangus.
<laughs> Ay, parang
And ganito yung setup namin.
budol fight.
Boodle fight, kamayan. And ito na yung rice. At yung binili nating lechon manok kanina, kunin na natin. Etong manok, hindi na siya mainit, pero maiinit na lang yan sa tiyan namin! <laughs>
<laughs>
Maiinit na lang to guys sa tiyan namin.
Hindi, mainit naman yung kanin.
Mm-mm. Yun kasi, hindi naman sa tiyan.
Mainit naman yung kanin, hindi naman. Lap.
Kala ko sa tiyan. Waiting pa din sa bangus.
Ay, gagi, hindi pa.
Waiting pa din sa bangus.
Tagal ba naman?
Balik kami.
Bangus talaga? Tilapia to ha.
Ay! <laughs>
<laughs> Masyado kang social.
Wait lang, may nagsasalita.
<laughs>
Ano daw? Hueng Shuang Shuang. Your parcel is at Sen Shen Shua.
Hindi, ano yan? Ah, C C T V yan.
Yung C C T V kasi. C C T V kasi.
Saan ba? Sa labas ata?
Luto na.
Wala kasi tayong... Ay, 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 ay.
Dito lang sa gitna ang mga sauce para.
Dumikit na nga eh. Ano yung isa pulutan ito? Pulutan to isa?
Mm. Yes.
Shit. Sira. Okay lang yan.
Okay lang. Sa dati
Tama na yan.
Okay lang yan.
man nasira.
Basta isda.
Oo, basta ano pa rin, makain.
<laughs>
<laughs> Isda pa rin yan eh. Di ba?
Mm.
Basta isda.
Talagang taglaway para maluto.
Isda pa rin yan. Di, ano yan? Patong mo na dito. So, ayun na guys, luto na yung aming mga niluto. Ano pang gagawin natin? Walang iba kundi kumain. Siyempre, sila na magpipray. Hmm? Kinabahan ko bigla.
Ha? Blanco utak ko. Iting isip ako.
Uh, let's pray, let's pray. Uh, Lord God, uh, maraming salamat po sa pagkain na binigay niyo po sa amin ngayon, sa pagkain po na nasa harap namin ngayon. At uh, sana po magbigay lakas ito sa amin, sa aming pangangatawan. At sana po hindi po kami magkasakit. At sana po mas marami pong blessings at pagkain po na dumating sa amin, pati na rin po sa aming mga pamilya, sa aming tahanan. At bigyan niyo po kami ng lakas, lalo na po ang aming mga magulang. Uh, iligtas niyo po kami sa anuman po kapahamakan na posibleng mangyari sa amin. At uh, sana po marami pong blessings at uh, tulong po na galing sa inyong mayabot sa amin. Uh, maraming salamat po. Sana po maging ligtas po ang aming biyahe sa araw-araw. Yan lamang po. Maraming salamat po. In Jesus' name we pray. Amen.
Ah, let's eat.
Let's eat.
Yes, sarap. Siyempre sa'yo to.
Oo.
Ah, <laughs> sa'yo to.
Karamuta na.
Ito.
I know you feel like you want me, and
Uy, hindi pala lang
Ano sa'yo mo?
I guess in a way you do.
adi. Saw-saw!
Ito
Ano
Holding my breath, unraveling emotions.
Ano? <laughs> Kuya, pareho lang ini flavor.
I need some space to think this through.
Grabe no.
Call me all night long.
Sarong gatos.
One kilo.
Try to give you hints and a hard to see.
So, sarong gatos na lang ako. <laughs>
Right on the line, no.
Wala na.
Losing it on you's the last thing I need.
Mm. Yeah. Ito yung maganda kung bakit mas maganda tong gawin, mag-boodle fight, dahil wala kayo masyadong hugasan. Walang plato, walang kutsara, tinidor, kamayan lang. Hindi ka, hindi na kayo magdadala ng ano, ng plato, kutsara nyo. So, meron dito guys na billiard. Lalaro tayo kahit walang kalaro. Yan. Sakto walang tao. Let's play. Play billiard ng mag-isa lang.
Pala dapat. Kaya dahil pinahawak.
Yay! Kaya nga,
Sanay.
Pwede tao ka maglangoy.
kaya susubukan, susubukan namin guys yung binili ni Ange na fins para sa amin dalawa dito sa pool.
Kaya kaya ka tawag langoy.
Para at least pag pumunta kami ng dagat, pag sinubukan na namin sa dagat ay marunong na kami.
Kaya,
Yung fins na nabili namin guys, ano pa lang yan, saktong mahaba pa lang kasi hindi pa namin kaya yung long fins, sobrang mahal. At the same time, beginner nga. So, ganyan lang muna tayo.
Pwede man magpatalon kung aso siya.
Wow!
Little goes a long way.
Lumuwas ka di ka masyado.
<laughs> Hi! Yan yung ano, suot niya na yung fins oh.
Ito na siya, guys.
Sige nga. Subukan mo nga.
Uy, mahirap eh.
Ha?
Mahirap. Kailangan mo.
Mahirap.
Kailangan talaga.
Dalawa na, tat dalawa na <laughs> para sa kanya. Kahit alin dyan. Mamaya na yan. Dyan mo muna.
<laughs> This is it. Gamit ko yung fins. And hindi siya madali, guys. Promise. Tingnan nyo. Basta gamit ko na siya. <laughs> Hindi siya madali pag sa beginner. Mabigat. Promise.
So yun guys, ako naman magsusuot ng fins. Susubukan naman natin yung fins dahil sabi mahirap daw. Ha?
Pag naglubog, pag naglubog, pwede ka.
Lah, parang ang hirap nga talaga. Ang bigat sa paa guys. Ala. Ay. Aray ko, ang hirap naman ito.
Ha?
Ang hirap naman ito.
Sabi ko sa'yo.
Ah! Ang hirap pala. Parang akong si McDo. So,
Uy, ba't ka nagsusumbong dyan? Ha?
<laughs> parang akong si McDo guys. Ang laki ng dala-dala kong paa. So, yun guys. Ah, dito na namin tatapusin itong vlog na to.
Oy, walang sumbungan.
Ha?
Walang sumbungan dyan. Anong ang hirap pala, guys? Ang laki ng paa ko. <laughs> Bawal magsumbong.
<sighs> Uh, wala na kami ibang gagawin kundi mag-practice nitong Fins na to na napakahirap pala nito. Tapos after nun, uh, chill night, tapos matutulog na. So, yun guys, kita-kits bukas. Kiw!